Paano nga ba gawin ang mga sash na ito sa pamamagitan ng simpleng pamamaraan? Bibigyan ko kayo ng mga simpleng idea kung paano ko siya ginawa. Kung ang lapad ng ribbon na ito ay may sukat na seven centimeters, magbawas ng tig one centimeter sa bawat side. Ang five centimeters sa gitna magiging laki ng paglalagyan ng letra. At ito na nga, nagsusukat na ako ng five centimeters para sa laki ng letra na gugupitin. Sapagkat magkakatulad din lang naman yung mga pangalan na gugupitin ko, gumawa na ako ng pattern para sa mabilis na proseso ng paggugupit. Mag-layout ng letra sa isang karton, gupitin ito upang magamit sa pagtitrace ng letra. At ito nga yung first letter na gagamitin dun sa pangalan, medyo malaki nga ng konti. At ito nga yung first letter ng pangalang Elena. May sukat ito na five and a half centimeter. Ili-layout natin sa ganitong paraan, pagkatapos ay atin namang gugupitin. At sa paggugupit nga ng letra ay lagi nating ipipesto yung ating kaliwang kamay sa kaliwang bahagi rin ng mga letra. Para mas mahahawakan natin ng maayos ang letra, maiikot natin yung letra para umayon dun sa ating gunting na ginagamit. Sa mga ganitong paggugupit, kahit na i-layout na natin siya, may mga sukat na siya, may mapapansin talaga tayong may makapal, may manipis na sukat. So sa pamamagitan ng paggugupit natin, kaya natin diskartehan yan para ayusin or bawasan. At ayan, tapos na po yung first letter na gagamitin natin sa pagtitrace ng letra. Ito naman ang first letter ng Elena. So kung ang ating gagawin ay anim na Reyna, anim na pangalang Elena, so ang gagawin natin ay anim na letter E at anim na letter R. Itong dalawang ito ang ginawan ko lang ng pattern dahil ito ay malaki ang size kumpara dun sa mga letrang gagawin ko. At ito na nga, ititrace na natin siya sa isang puting kartolina. Sa pagtitrace ng letra, gamitin yung kaliwang kamay, yung mga daliri para maidiin yung letra, para hindi gumalaw yung pattern at maayos na matrace yung letra. Sa pagtitrace ng letra, kailangan ay pointed talaga yung dulo ng lapis. Tinupi ko sa anim ang kartolina para mas mabilis siyang gawin, para kapag ginupit siya ay anim na letter R na ang lalabas or magugupit. Sa ganitong paraan or paggugupit ng maramihan, kailangang ipitin natin ng ating mga daliri yung letra para hindi siya gumalaw, para hindi mabago yung sukat ng bawat isa. Pinakamagandang paraan talaga nito ay ipitin ng ating mga daliri para tiyak na maayos yung ating ginagawa. At ayan, tapos na nga yung letter R na ating ginupit. At ayan, tapos na siya, sakto yung sukat niya sa ribbon. At ito naman ang ating ikakat, ang first letter ng pangalang Elena. Katulad ng ginawa kong paraan kanina kung paano ko siya ginawa, kung paano ko siya ginupit, uh, pinagsapin-sapin ko siya, itinupi sa anim yung kartolina para mas madami agad yung letra na magugupit. Sa pamamagitan nito ay mas madami agad tayong magagawa. Mapapadali ang ating mga ginagawa. Hindi na natin kailangan pa ang mahabang oras para lang matapos ito. Tiyakin lang talaga na ipitin at hawakan ng maayos yung letra na ginugupit. At ayan, tapos na siya, marami tayo agad nagawang letra. At ang sunod naman natin gagawin ay ang letter E sa pangalang Elena. Kung bakit ko siya ginagamitan ng lapis, kung bakit ko siya nililayout, sapagkat ang style ng mga letrang ito ay hindi katulad ng mga letrang halos tuwid ang mga linya. At ngayon, ang sunod naman natin gagawin ay ang letter Y. Katulad sa mga nauna, gawin yung paraan or technique ng paggugupit. Pagsapin-sapinin, itupi, ipitin ng mga daliri upang matiyak na hindi nagagalaw yung pagkakatupi para mas maayos na magugupit ang letra. Maraming maraming salamat po sa panonood ng first video ko na ito para sa gawain na ito. Sana po ay may natutunan kayo. Maraming salamat.